Nabalitaan niyo na ba itong pinakabagong resto sa Bulacan na kahit nga daw mag-isa ka, eh pwede kang mag-boodle fight? Kaya naman daw kahit single ka o di kaya iniwan sa ere, eh welcome na welcome ka dito. At kung ang hanap mo naman eh yung murang food trip, eh sagot ka na nila dahil sa halagang 25 pesos lang, eh meron ka ng kanin at masarap na ulam na isa sa mga bestsellers nung resto nila. Bukod pa dyan, eh marami ka pang choices sa food na sineserve nila na binigyan naman ng twist ng kanilang chef na isa palang food consultant sa kilalang resto sa Metro Manila. At kung ang hanap mo naman ay coolers, eh meron din sila ditong halo-halo, fruit shake at saging kunyelo na inimprove din nila. At heto nga't pinuntahan natin yung resto na nagsimula lang pala sa isang maliit na pwesto.
Nagsimula kaming mag-home base, ako yung nagluluto, siya yung nagde-deliver. Tapos from there, pumatok, kasi nag-iisip talaga ako ng concept na pwedeng i-business, na mura, tsaka pangmasa talaga.
Ito nga pala ang Ropas Pastila na matatagpuan sa Advocacy Street, Heritage Homes, Marilao, Bulacan. Sa tapat lang sila ng Alfamart Loma de Gato at available naman sila sa Waze kaya madali lang sila puntahan. Sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila araw-araw from 11 a.m. to 11 p.m. at meron silang maluwag na dining area na sa tansya ko eh kayang mag-accommodate ng at least 40 to 50 persons. Hindi nga lang fully air conditioned pero hindi naman din mainit lalo na pagsapit ng hapon. Kung may dala nga kayong sasakyan, eh may mapaparking nga naman sa gilid ng kalsada kaya naman kanya-kanyang diskarte na lang. At heto nga pala yung menu nila na marami kang pagpipilian na magsisimula sa 25 yung presyo, kaya naman hindi mo nga daw kailangan ng malaking halaga para makakain dito. At ilan nga sa mga bestsellers nila dito ay yung kanilang pastil sisig, pastil boodle solo, crispy palabok, lechon kawaling kare-kare, bulalo, kaldereta, at yung pastil solo na bagay na bagay sa mga budgetarian. At heto nga't isa-isa na natin tinikman yung ilan sa mga bestsellers nila kasama si Dave at si Ichan. Isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito ay yung pastil boodle solo nila na sa halagang 149 eh makakapag-boodle fight ka na. Kaya naman bibigyan ko to ng 100 over 10 dahil masyado nilang ginalingan.
Ang lambot. So yung lasa ng tapa nila, may asim, may tamis, tapos may konting alat. Perfect yung pagkakablend ng alat, tamis, saka ng asim.
Masarap din itong palabok nila na malasa yung sauce at plus point pa yung crispy noodles na first time namin natikman. Kaya naman kung pupunta kayo rito, eh must try yung crispy palabok nila. Masarap din yung kaldereta nila na creamy yung atake at kalasang kalasa siya ng mga nasa delata.
Creamy ng kaldereta nila. Tapos yung lasa niya, alam mo yung 552 na kaldereta flavor? Ganun.
Nagustuhan ko rin yung pastil nila na bukod sa masarap yung timpla, eh marami yung serving, kaya naman sa halagang 25 pesos, eh sobrang sulit na nito. Overall nga, eh masasabi kong quality yung mga sineserve nila dito, kaya naman hindi ka manghihinayang sa ibabayad mo. Pagdating naman sa coolers, eh sobrang nagustuhan ko yung halo-halo nila na bukod sa napakapino, eh masarap yung mga toppings nila na para kang kumain sa sikat na restaurant. And para sa akin, ay highly recommended yung resto na to dahil bukod sa mura, maraming pagpipilian, eh napaka-unique pa nung concept ng mga pagkain nila. Kaya naman kung naghahanap ka ng mura pero unique na pagkain, eh bisitahin nyo na sila dito sa Marilao, Bulacan. I-mention mo na rin yung kaibigan mo na mahilig mag-boodle fight. At ngayon nabalitaan nyo na, alam nyo na yung susunod na gagawin.
Hanggang sa muli!
So sa lahat po ng mga karopa, thank you, thank you so much po for supporting our small business. Sana po ay patuloy niyo po kaming suportahan kasi ang concept lang po talaga ng business namin. Kaya po namin siya tinawag na ang murang hahanap-hanapin kasi sa 20 pesos pa lang, busog na busog ka na.